Uh, ano?
Makulit naman siya, hindi naman siya, hindi naman po siya nakakaano, hindi naman nakakainis po kaya, hindi naman.
Hindi naman nakakainis yung kulit niya. Uh, uh, at kasi total naman, no, magkakasama din kayo ng may ilang buwan o taon. Taon din?
Ang ano po,
Magkakasama kayo ng taon din ni Kalingap Dan, o ilang buwan?
na mag-stay dito, or simula,
Uh, simula doon sa ano? Simula, teka lang, simula doon sa kabila sa coffee shop hanggang dito, ilang buwan na kayo magkakasama na talagang uh, hanggang dikit, kumbaga.
coffee shop. Ah, po. At hanggang dikit. Kasi ako yung nag, isang ano na lang ako eh, nag-isang taon, one and a half month na po ako sa, ano, dito sa Daet. So, kung nung nagsimula hanggang ngayon po, um, ganun po yung pagsama namin ni Kalingap Dan. So, one in a, one in, one year and one month na po, ano, na okay kami na.
Ah, mata. Okay. Sa, ah, saan ba yung ano mo, probinsya mo talaga?
Taga, ano ko kuya, CamSur, sa Naga po.
Sa Naga po kayo.
Mm-hmm.
Okay. Ngayon, sa taga-taga yun kakasama ni Dan, uh, kilala mo na yung pagkatao niya, yung ugali niya.
Ay, opo kuya. Opo.
Parang alam mo na.
Opo kuya.
Mm. So, di ka naman na uh, nailang o nainis sa kanya.
Hindi naman po. Kung
O lalo kang, lalo kang uh, napalapit dahil okay siya makisama. Tama?
Opo kuya, kasi ano tawag niyan, kung may concern naman po ako kuya, yung ano po kasi namin dito sistema, kung halimbawa may concern kami, hindi kami yung tipong ano, sasabihin talaga namin kung may ayaw kami sa isa-isa.
Mm. Uh, open kayo sa isa't isa.
Open kami kuya, oo.
Wow! Galing, ano? So, okay ba sa magiging, ano?
So,
Magiging uh, barkada?
ayaw ko naman kuya, uh, napaka-supportive.
Ah. Mm.
Tapos, mabait din kuya, mabait po, ano, ano.
Okay. Yan, thank you dun sa mga sinasabi mo. Pagdating naman sa pagcha-charity,
Charity, yan ang bilib din ako kuya sa anak ko kuya.
bakit?
Kasi, tawag niyan, um, ano kuya siya eh, may disiplina rin siya sa oras niya. Kung charity, kung magcha-charity siya, magcha-charity talaga siya.
Hmm.
Yung, inaano niya yung kanyang personal na buhay. Kung halimbawa, kinabukasan po, uh, may charity siya, um, di pwedeng hindi yun matuloy. Magcha-charity talaga siya kahit anong mangyari.
Wow.
Hmm.
Kumbaga talagang ginagawa niya trabaho bilang charity vlogger.
Ginagawa niya po talaga. Mm-hmm. Siguro ano niya yun talaga kuya?
Ayun.
Um, nasa ano na rin talaga niya kuya? Nasa ano niya talaga yung pagtulong, pag-charity. So, mm,
Oh, galing ano. So, salamat din sa mga binabalita at sinasabi mo sa akin dahil sa kay Dan. Siyempre, gusto ko din malaman. Pero pagdating naman sa live life na may alam ka ba na may, may girlfriend na ba?
si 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 Kalingap Dan, sa ngayon po, ang alam ko, wala naman po.
Mayroon siyang girlfriend? Oh, alam Dan?
Ano, wala, wala.
So wala, wala talaga. So honest na sa'yo na wala pa siyang boy, wala pa siyang girlfriend.
Wala, wala po, ayos naman po siya sa amin.
Hmm. Ah, pareho kayong dalawa, wala pa kayong girlfriend, no?
Wala pa po. Tsaka okay, okay ang ano namin ni Carla po ngayon, yung samahan po namin.
Oh. Ayun. So,
So, hopefully,
mapupunta ba yan sa ano, sa katotohanan, yung ni, kayo ni Carla?
Ayoko po magsabi ng ano, kuya.
Halimbawa, oh, di, halimbawa lang, meron tayo, ah, halimbawa na lang itong si ah, Roel at si Rachel, parang gano'n, ano?
Oo. Uh, opo, kuya.
So, nagiging sila na hindi mo akalain na doon pala, doon pala yung ah, kanilang ano, uh, destiny, love, love life team, tapos na-develop, no?
Mm. Mm-mm. From love team to real, ano, hindi ba?
So, mangyayari kaya sa yun, sa kay Carla?
Ah, pwede natin, kuya.
Gusto ko lang, di, gusto, gusto ko lang, gusto namin malaman kasi siyempre, dahil ang sarap niyo panoorin ay sobrang close nyo.
Pwedeng ano eh, pwedeng oo din talaga. Oo. Opo. Mm.
So, ano ang maasahan ng mga viewers o yung mga nag-aasam, ang mga nagmamahal sa inyo?
Opo. Opo.
O baka, baka maano?
Baka ano.
Baka, ayan, si
Ako kuya, um, hindi ko naman naniwala naman ako na baka sana papunta din naman doon. Oh, pero syempre, nag-aral pa si Carla.
Wow, sana ano?
Pero, tawag niyan, sana. Yun, sana.
Sana ano. So, ayun, marami matutuwa dito sa sinabi mo na siguro naman hindi mo ah, sasabihin kung hindi totoo, di ba?
Hmm.
Kumbaga, na, meron, meron ka naramdaman, hindi mo lang ah, binibigla si Carla kasi siyempre nag-aaral pa.
Hmm. Opo. Nag-aaral pa.
Oh. Pero sa tingin mo, si Carla may may gusto sa'yo? Hindi, pakiramdam mo lang, ah, kahit light lang, yung sabihin mo lang.
Tingin ko naman kuya, oo.
Ayan, oh, Carla ha, oh, alam ko na, mabait naman siya.
Oo.
Marami namang, oh, gusto ko din ang ugali niya, pati saka ikaw.
Mabait naman kuya. Hmm. Hmm.
Ayan, mga kalingap, no? So, thank you kay ah, Jomar, Kuya Jomar, o at ano ba talaga?
Hmm. Opo, opo kuya. Kuya Jomar po, pero ngayon pinalitan ko na yung aking YouTube channel ng Kalingap Jomar.
Ayan, oh, sige, anong, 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 anong pangalan ng YouTube ngayon?
<laughs> So ngayon po, Kalingap Jomar na po mga Kalingap.
Ayun, so dating Kuya Jomar, ngayon Kalingap Jomar.
So, dating Kuya Jomar Vlogs, Jomar. Opo.
So, Kalingap Dan, parang ganon. So, maganda, mag, mas bagay kasi may Kalingap.
Parang ganun po, oo. Opo, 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 kuya. Tsaka minsan po, para ano, yung iba kasi parang di nila nahanap.
Oh, talagang ano.
So, yun, siguro para mas madali lang ma-search yung ano, account natin.
Oo, tama.
Kaya pinalitan ko siya ng ano, um, Kalingap Jomar.
Okay yun. Gusto-gusto ko rin yun na mayroon tayong ah, isang kagaya ko. Kuya nga lang kasi siyempre. Dahil sabi naman sa akin ni, ni, ni Kuya Val.
Okay po. Mm.
So, Kuya Brooks, okay yun.
Mm. Mm.
Oh, kaysa ano, kaya na, na, nababagay kasi yan sa ano natin sa pangalan.
Opo, kuya. Sa pangalan.
'Di ba? Oh.
Tsaka ano naman kayo sa, sa'yo, kuya. Ganda rin naman, goods din naman sa'yo. Tsaka may ano kang identity din, kuya. Kuya Brooks, hindi ko nga alam.
Oh, yun na nga. Oh.
Ba't, ba't pala Kuya Brooks?
Ang Brooks may may kwento yan.
Opo, opo.
Oo, may kwento.
Anong konting idea natin dyan, kuya? Wala kasi akong idea po ng ano.
Ano yan eh? Ah, may kwento yan sa ano, sapatos.
Ah, sa sapatos.
Tapos hinihiram ng mga barkada ko kasi gusto ko gusto nila yung Brooks ko na sapatos.
Hmm.
Ang sarap isuot.
Ah, may Brooks bang brand po kayo?
Oo. Oo, meron.
Ah.
Meron. Ewan ko lang ngayon kung out of stock, out of ano na, di ko alam. Pero pero sa U S, imported kasi yun.
Hindi na po rin gumagawa. Sana yun. Ano ba? Ah, kay Amal pala, kuya.
Oo.
Imported pala. Iba pala.
Brooks shoes. <laughs> Oo.
Oo. <laughs>
Kaya masarap isuot yun. Kaya naging naging ang tawagan namin, Brooks na Brooks. Ako yung original, akin yung sil- eh, akin yung sapatos.
Ah. Ah, oo.
Kaya nung ako napunta doon sa ibang trabaho na, sa mga, eh, kagaya ng mga Isang tao na may hawak sa mga ano, mga mga model.
Oo. Mm, opo, opo.
Oo. Tapos alalay ako doon, drive drive.
Mm.
Ang sabi sa akin, ano ba't pangalan mo? Naisipan ko yung Brooks.
Ah, okay, kuya.
So hanggang sa sa rent-a-car, hanggang saan saan na, hanggang sa sa mga kung saan ako nakarating o saan ako naka, tumitira, may mga may mga barkada.
Mm. Mm.
Kaya Brooks na ang pinapangalan ko.
Ah, doon ka din talaga nakakilala.
O, kasi nasanay na doon. Para magandang dating, Brooks.
Opo.
Hanggang, tingnan mo. Nagamit hanggang sa, ito di ko makalain na magka, magka, magka-channel ako.
Oo, kuya. Opo, opo. Yun din talaga ang ano, parang kakilanlan mo din talaga.
So, oh, so, kes, oh, kaya parang may dating ko baga.
Opo talaga, kuya. Ito nga, kuya, na ano, alam mo ba, kuya, ang pangalan nitong building na to?
May, ano, Kuya Brooks. Oh.
The Brookside Building.
Oh.
<laughs> Si ano kuya?
Di ko alam.
Makikita mo, kuya, sa labas, may siya dyan, Brookside Building.
Adi, ah, yun pala yun. Naunang ko pala yun. Oo nga, ano, Brooks pala yun, ano?
Hmm. Opo, Brookside Building yan.
Pero di ko alam na anong, ano, ano, bakit Brooks. Di ko alam.
Hindi ko na, hindi ko na magkwento, kuya.
Oo.
Pero every time, kuya, na pag na, minsan po na um, nalimutan ko ang ang apartment, ang building na to, inaalala ko lang kita kaya, ikaw mismo, sabi ko, ay basta Brookside, basta Kuya Brooks, yan, Brookside Building.
Ah. Ay, ang galing. Malapit-lapit na, no?
<laughs> Malapit-lapit na.
Ayan.
Uh,
Sige, Jomar, no? Salamat sa yung uh, oras. At so, si Dan, baka tulog pa.
opo.
So, maya-maya kunti na lang. Tambay muna ako dito mga ilang minuto.
Opo, kuya.
No? Napaka-bait na bata. Kaya salamat at kami po ay uh, nandito.
Sakto lang po.
At talaga namang ang gusto kong kausapin si Dan. Dahil meron akong uh, kukunin sa kanya. At ito nga, tulog pa daw. Maya-maya na lang ako. Uh, kasi baka mamaya puyat pa yun, ano?
Mm.
So, ito si Kalingap Jomar.
Mm. Kuya Jom.
Yan. At pinaunlakan naman ako na uh, ma-interview.
Mm.
Ayan, maraming salamat po mga Kalingap. Bye-bye.
Mm. Bye-bye po.
Ayan, thank you po.
Happy ninth month po pala sa ano.
Yes, oh.
Um, yun, Jomcar po.
So, patuloy natin uh, suportahan. Uh,
Yung channel ko po, Kalingap Jomar po mga Kalingap.
yes.
Salamat po.
Bago po yun, dahil dati po siyang Kuya Jomar.
Kuya Jomar Vlog.